Magandang hapon po mga kalaki, alas 2 po ng hapon ngayon kong August 27. Hello po mga kalaki at syempre ito na po ang uh, mga 4 digit lucky numbers naman na ating sinumada po kani-kanina lang. Gusto ko po i-share ito sa inyo mga kalaki, okay? At sa mga interesado po na tayo ng mga lucky numbers natin na 4 digit ngayon po, pwede po itong ilaban sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po mga kalaki. Umpisahan po natin sa, okay, sa Las Vegas. Ito po ang 4 digit lucky numbers, number 2, 3, 6, Saudi, 1 Saudi 1847, Japan 5930, Italy 6123, Germany 6938, Korea 7426, Texas 1187, China 3932, Singapore 4861, Hong Kong 2350, Sweden 1839, Dubai 2517, Malaysia 8269 Taiwan 7288 Thailand 3044 News ano to Philippines 4702 India 6215 New Zealand 6980 Australia 5327 Mexico 1268 Canada 1354 Greece 9395 at Israel 2763 Mananalo tayo good luck